Ay na Eliza. Ah, okay. na, Hi, Tox. Okay na Eliza. Papakalbo sa yung Hi, Tox. Ah! <coughs> Thank you, Eliza! Super sa Jamie. Ang Eliza. eh. Eliza. Ay! Ay! Ayan Ay, na si Mang si Adel! Ma'am Adel, thank you! Ay, Ma! Ay! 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 <laughs> Ay! Sino ba yun? Ano? Thank you, I'm so kulit! Oh my A God! <laughs> ano yun? Ano mama na Putik! Ano yun si Nen? Tambay lang, tambay. Lang. Galaxy, time, tsaka under control. Naka times Nagluto ata ako Ay, grabe na times 2 na yan. times 3 tayo. Yeah. Ngayon nyo ako labanan. Sige. Ay, sige. Oh, sige ya. Laba. Thank you, so good. Ilabas nga natin to. Thank you, I'm so good. Cool. Thank you, Adel. Ayan, natawa si Mami Adel. ano, ano pangalan, kuya? Ngayon lang ulit kami nang tagpo. Yan. Mame Liza, oh. Tatagpo naman din tayo. Mami, hindi ko tayo magtagpo. Huwag ko na sabihin. Okay, thank you, Mame Liza. Ayan na, habulin kita, manager. Mame Liza. Nakagulin kita. Ayan na, guys. Habulin natin siya. Ano mo, Bulat ako. Guys, kaya nating habulin yan? Yung 5K iyo. na yan, kaya yan? yan sunod, Dalawang sunod. Mame Liza. Perroni, please help me. Please help me. Ito pa lang please. yan, oh. Kumipitik ng rose. Oh, nice. Kaya natin yan, guys. Nice. Ako naniniwala ako sa inyo. So, oh, mga. Sabihin natin sa mga. So, mga. So, mga. Sunflower, hindi. Oh, no. Tapos isang buksu yung bigas. So, <laughs> Hi, Aisha. Hi, Eh Ayan o, Special guest ako. Hi! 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 mo Hi! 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 Emil, Hi! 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 si Emil guys. Hi! Hi! <laughs> Hi! na mo Emil. Emil. <laughs> Ikaw like, search pa, Wait, <laughs> Wait <lang. laughs> Yes, na Thank you, Ma'am Raynaline. Thank you, Ma'am Raynaline. Yeah. Ay, mali pala. Laya, thank you. Thank thank manager you. pala yun. Andiyan si Ma'am okay. Wala. Si Ethel. Si Pangell. Hindi. pang- Parang- pamilyar sa akin yung mga Ay. mo, nagbibenta ka. Ano yan? Thank you, lady. Emil Emil Balacaca, ba sabi ni Kasi sarap mo daw iya. Okay, sabihin niya ako. si antay mo mga walang. <laughs> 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 hey, no. na araw, ano yun Abul na, abulin natin <laughs> si manager. si <laughs> <laughs> <Tila mo to. laughs> manager. <laughs> <laughs> <hungsan> Thank you, <Grisha>. <hungsan> One minute. Mayroon po Mikit-mikit ang Ano Anong meaning nun, Bay, hi daw kay Lady, Si Lady. Hi, Lady! Basta. Gabi naman yun. Guys, mayroon kayo. <laughs> nice. Ron. Ano yan? Padala? Hi, Jerome! Isang Isang good luck naman po for my napol comments. Tamang tama. Oy, Christine, good luck, good luck. Galingan mo diyan. Hello, tali ko niya. Guys, libo na ako guys sa battle. Ay, dyan mo na kayo. Ay, ba't mo kami manager ah? Isisilip lang ako kay oh. Live kami isang minuto lang, boys. Tat, live lang kami sa Glad. Okay. Wait lang. Oh, what is ka mo? Oh, eh. <laughs> wait lang, wait lang. Pwede mo wala kang babae. Yes! Ay nagbabanta oh. Go na ko, ah, manager. Sige na, malis ka na. Joke lang. Sige na, rematch na. Ago. go. Yeah. Yes. Kaya ko na live lang kami, okay, guys. Magkakarap. Oh. Okay. Ba't ayaw guys? Ayaw? Ako dito para tanggalin yung enhance. Para Ay dami, dami to. na naman ako <laughs> to. Guys mag 17k na tayo. Ay 17k okay. na tayo guys! 17k followers, sir thank Hello. you, thank you. Grabe <laughs> naman si Sir Mervin, parang hindi ko pa nakikita. <laughs> Hello. Hi Miss Mariano okay. from Taiwan. Sige, wait lang. Nag inaayos nila yung live eh. <laughs> <laughs> si Ma'am Michelle oh. Wait lang Ma'am Michelle, inaayos lang ayaw nila. Ayaw, ayaw, ayaw. <laughs> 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 Ako din guys. Ako din. Mamaya, Thank you, Adel! Hey, <laughs> Grabe <laughs> <din lang. laughs> <laughs> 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 naman. natin si... Lalabanan oh. natin si Sir Gavin mamaya. <laughs> Tingnan natin. Na after live, ano yung ano yung ano yung ano ano yung ano yung ano ano yung ano yung ano yung ano yung ano ano yung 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 ano ano Thank you, Trish. Congrats sa atin. 17K followers sa tayo. Yes! Wow. Guys, follow nyo din ako. Malapit na tayo mag 300K. Wow. Wait lang, guys, na nagpapahelo kay Sir Gabe na. Naayos nila yung live. Ang <laughs> bilis, 17K. Oo nga eh. Mirabi kayo eh. Sayang guys, Happy birthday, Cat. Happy eh, birthday, Cat. friend pa. No. Magdidolo siya Happy birthday, happy birthday, Cat. Hindi ba ngayon? Diyan natali tayo kay Sir Gay bilangin lang natin. Teka, tingnan ka. Kina, ba na ako. Hello Patricia Susan. First time natin makaka-live si Sir Gavin. Hello, yes. Quick tires number one. Dito Michelle. Hi Sir Gavin, sabi ni Ma'am Michelle. Ma'am Michelle dito ka sa live ko. Thank you, Asi. Yeah, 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 Karen from Cagayan, hello.

Eh eh. Hello Moreno. Hello Ryan. Sabi mo ah, Alis ka na. Thank you, Steph. Zoro what's up, What's up? Andy is Zoro. Who's Zoro? Ready na guys, he's Sergey in 1 minute. Tayo na natin. Lakas. Ay lakas.

Yes, kailangan ano tayo doon. Tingin ka na ba nila? Zoro, tingin! Huwag pala wag. Dito din guys sa TikTok, pero lalaban natin siya. Try natin. Thank you guys. Thank you, Bugbog. Yes, si Tama. Follow niyo ako sa IG, guys. Hello, Mr. Lee Shop. Eto, guys. Na. Uh, guys. guys, lipat lang ako kay Sir Gaby na. Thank you so much, guys. Thank you, Mr. Lee. Okay. See you later. later. Bye. Bye, guys.